Ang bigat! Saan ba? Ah!
Patong sa Patong.
Ouch! Wait!
Ano, diba?
Guys, welcome to my vlog. So ngayon guys, ang vlog for today's video, ay yung basura namin doon sa hinaguan na dapat yun ang ano yung ng basura na tatapunan namin doon, yung old na tapunan ay ililipat namin ni Yaya Hanna. At siyempre, bago ang lahat, ito ang area dito ay malinis na at si Amanda po ang nagbubukal lang ano dito ng mga damo-damo. So sobrang linis na dito, makikita mo. At may mga tanim na po guys, oh. Ayan. So thank you kay Amanda. <laughs> Ayan. So ngayon, dito na po si at saka itong basura ay kukunin ko po.
Ano? Iwad.
Ha?
Iwad.
Dito?
Basa.
Ako na. So itong basurang to ay
Bungkag dayon.
ano namin. Ah! Ano mga yung basura? Tapos,
Bungkag dayon na.
I-ano po namin, ni Yaya Hanna, para matuyo siya bigla or matuyo siya ilang araw or mamaya matuyo siya. Kasi itong basura namin dito ay kailangan talagang ilipat.
Pati ay. Yung pwede wala ko nangawala diyan kuan.
Hindi ako dito gabi.
Gapon.
So itong mga ano dito, halika muna ah.
Lipat natin doon no, sa gilid.
Ilipat natin sa gilid. Halika muna. Ito oh. Itong mga ano natin, yung mga parang mga lupa, Yung mga sunog na.
Nasunog na.
So ilagay muna natin dito para doon natin ilipat sa gilid ng bamboo tree. Yung mga bamboo tree. Amanda pa kasi nag-ano sa akin nag-video. Ano pa dito?
Ay, saba. Ang lata, ibutang na yung lata. Wala yung lata. Oh, balik ba na ka?
Mainit pa pala yung ano natin.
Akala ko na ano na. Kagabi pa to eh. Lata.
Si Ansing kasi naka-gloves kasi si Ansing. So,
Samad di ako gapon. Pasok gapon.
kasi kahapon kasi napaso siya. Dito naman na ilagay natin.
Maurot pa mo. Ah! Asa uyo?
Di ba? So, kailangan natin yung mga bote pa dito, guys. Oh!
Wala pa rin kung
So, kailangan talaga bawasan to ng ano, guys, ng mga tuyo ay mga lupa-lupa kasi para maano siya.
<laughs>
Para maano-ano talaga siya para
Aba, aba!
Akin nga muna, akin nga muna. Mga mamshi. So kailangan talaga natin. So ayan mga mamshi, so kailangan talaga natin hukayin tong ating basurahan dito para mas malinis talaga siya kasi sobrang dami na po ng basura. Oo, so kailangan talaga natin tanggalan ng lupa kasi madami talagang lupa eh. Oo, ano pa to, nung 1993 pa kasi to eh. So matagal na. <laughs> So hindi siya nabubulok. So ngayon, habang hindi siya nabubulok ay kunan natin siya ng ano, yung mga lata doon sa gilid. Mga lata, mga bote, yan po ay nasa gilid na po siya. So dito kami ngayon. Di ba? Di ba? Ayan na nga, mga mams. Yan na nga tayo. Di ba? At dito naman ay malapit na to siya matapos. Ewan ko kung kailan to matapos to dito. Sa area dito guys, oh. At ayan po si Amanda. May ano naman tayo dito. May mga ano na po tayo dito sa tawag na ito, mga gamit. Ayan. So, ayun yung mga gamit natin para ilagay dito sa ating pinapagawang ano pala sa pool. Di ba? Ayan si Amanda.
So dito naman tayo mga mamshi habang nagpipili-pili po ni Yaya Hanna yung ang susunugin at yung ilalagay dyan sa kanyang planggana ay yan po ay tinulungan ko po siyang mag ano din ng mga basura para mamaya konti ay mapili namin yung aming susunugin. Kasi lahat po yan ay ilalagay po namin doon sa gilid kung saan po yung bamboo tree ni Madam dyan sa ano, dyan lang din malapit. So mamaya konti ayan po ay pinipili na po namin ni Yaya yung nabubulok at hindi nabubulok, at yung nabebenta ay iniipon po namin like yung lata. At ngayon magsisindi muna kami para matanggalan kunti ng ating basura or mga plastic. Yung uunahin po nating sunugin ay yung mga plastic. Kasi alam naman po natin na yung mga plastic ay hindi talaga siya nabubulok. At yan ang una nating gawin habang nagtatrabaho tayo dito sa basurahan, kung saan po tayo kukunin po natin yung mga nasunog na lupa at naging lupa ba siya or ano ba yun, basta. Oo, so pinipili na po ni Yaya Hanna yung mga plastic at ayan na po siya guys. So, dalawa po kami dyan nag-ano, hindi lang po na nakikita sa video kasi hinahawakan ko po yung cellphone ko kasi di ba wala kaming videographer. So kanya-kanya kasi kaming video. So ngayon, yan lang muna yung ating maipapakita. So ngayon, yung mga plastic dyan at yung pwedeng sunugin, susunugin na po natin. Magpapaapoy na po tayo para mas bongga talaga. Pero alam niyo guys, yung ano namin, yung pinupulot natin dyan sa yung lupa na yan or yung nasusunog na ay mainit pa pala <laughs> kanina. Kaya natawa ako kanina kasi nga buti na lang hindi ako humawak at si Yaya Hanna po yung humawak dyan. Hindi, siya lang yung nakakaramdam ng init at muntik siya mapasok. Dito na nga tayo, oh, di ba? Nag-ano na, umuusok na po siya kahit basa pa yung konti yung ating nilalagay dyan. Pero laban lang din para mabawas-bawasan yung ating nakikita na mga plastic na hindi nasusunog. At ito yung balde natin para ilagay po natin yung ating mga dumi. So mamaya siya konti guys at makikita po natin kung saan na po talaga natin ilalagay dyan. Kaya laban lang. Alam niyo naman mga mamshi, umaambon na po siya kahit kami po ay namimili na po ng dahon para masunog talaga yung nasa mga ibabaw kasi inuuna po namin yung pinakailalim para matanggal po talaga yung mga nasusunog na, di ba? Kasi gagawin po nating fertilizer yan, pampataba ng mga bulaklak, pampataba ng mga pananim po natin dito sa Hinaguan Nature Farm, o, di ba? Kaya
Unti-untiin lang muna man natin, hindi naman natin biglain kasi kung bibiglain po natin ay mahirap na.
So ngayon guys, dyan po namin, dito po namin ilalagay yung mga ano ng basura dito sa gilid ng bamboo tree ni Brenda.
O, di ba? So dito na po tayo, oh, ilalagay na po natin yung basura.
Oo, dito po namin ilalagay yan para makulangan yung mga ano doon, mga stock doon na lupa. At yan pong nilagay po namin, lahat po yan ay mabubulok except nung kunting ano, mga cellophane, mga chicherya, hindi talaga yan mabubulok pero ano lang din yan. Yeah, dito namin ilalagay yan.
Wala yan.
Lahat hanggang doon sa dulo. Diba? Si Yaya Hanna kasi may gloves. Dito lang namin yan itatapon guys. Oh, diba? Dito lang. Ayan. Sa gilid lang naman siya ilalagay. Para mas malinis talaga tingnan. So, tara na.